Lalaking nanghalay ng kapitbahay, arestado sa Las Piñas City. Ang kanyang biktima, ginawa pang tagapag-alaga ng kanyang anak. Nagbabalik si Bien Manalo sa report.
Naaresto sa bisa ng warrant of arrest galing sa Las Piñas City Justice Hall. Uh, sa presiding judge na si Irina Anastasio Mendin, Mendinieto sa kasalang rape.
Sa bisa ng arrest warrant, inaresto ng Las Piñas City Police si alias Jacob. Itinuturing si alias Jacob na top two most wanted person ng lungsod dahil sa panghahalay nito ng kapitbahay.
Ang mga magulang ng ating uh, biktima ay uh, pumunta doon sa Substation one ng ating uh, kapulisan at ininformahan itong ating kapulisan na, ang, na lumabas na yung warrant of arrest. So, pinuntahan ng ng kapulisan natin yung lugar kung saan nandoon yung akusado at uh, matagumpay naman nila itong naaresto.
Ayon sa investigasyon ng pulisya, nangyari ang panggagahasa sa mismong tahanan ng sospek nitong Hulyo lang. Ginawa kasi niyang tagapag-alaga ng kanyang anak ang biktima na kanya ring kapitbahay.
Accordingly, itong uh, tagapag-alaga, habang alaga niya, habang inaalagaan niya yung uh, anak ng akusado, dumating itong akusado at uh, kinuha yung anak niya, and then doon na naganap yung uh, panghahalay doon sa ating biktima.
Depensa ng sospek, malabong mangyari ang rape dahil matagal nang may pagtingin sa kanya ang biktima. Pero dahil sa kanyang reklamo, nalagay tuloy sa alanganin ang relasyon nilang mag-asawa.
Sobrang hirap po, lalo di lang kahihiyan para sa akin, lalo-lalo sa asawa, lalo sa anak ko po. Sana maawa po lalo hindi maski hindi na sa akin, para na lang sa anak ko eh. Kasi lalo babae, siya babae, alam niya naman sa alam niya naman din po 'yun. Broken family din siya.
Nahaharap sa kasong rape ang sospek.
Siguraduhin po natin uh, mag-ingat tayo sa mga ating mga nakakasalamuha. At kung tayo naman ay nasa labas, siguraduhin natin na yung ating mga dinadaanan ay uh, maliwanag at uh, maraming uh, tao.
Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.